Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga sakuna o kalamidad na kung sakaling tumama sa ating planeta ay maaaring maging dahilan para ang lahat ng namumuhay dito ay maglaho na lamang na parang isang bula? Kaya mula sa mga bulkang wawasak sa ating planeta hanggang sa sakit na dapat katakutan ng mga tao ay pag-usapan natin ang sampung delubyo na maaaring magwasak sa buhay sa ating mundo. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Super Volcano. Hindi na bago sa ating kaalaman na nasa ating planetang ginagalawan ay mayroong mga kung tawagin ay bulkan na minsan ay sumasabog at pumuputok na nagdudulot sa atin ng kapahamakan, kung saan ang pinakamalakas na kaso sa lahat ng ito ay ang pagsabog ng bulkang Tambora sa bansang Indonesia taong eighteen fifteen na kumitil ng buhay ng siyamnapu't dalawang libong mga tao. Pero alam mo ba na ang sadyang napakalaking dilubyo na ito ay maliit lamang daw kung ikukumpara sa posibleng maidulot kung sakaling sumabog ang mga supervolcanoes? Ang mga supervolcanoes ay ang mga dambuhalang uri ng bulkan na sinasabing kung sakaling sumabog ay mayroong lakas na pitong beses na mas matindi kumpara sa nangyari sa bulkang Tambora. Kung kaya't sa pagkakataong sumabog, ang kahit isa sa mga ito ay mataas ang posibilidad na milyong-milyong mga tao ang pumanaw at masawi. Teorya rin ng mga eksperto na kung sabay-sabay sumabog ang labing dalawang supervolcanoes ng ating planeta ay maaaring magdulot ito ng napakatinding peligro na posible pang makasira sa ating mundo. At dahil ang bawat kontinente ay mayroong kani-kanilang supervolcanoes, ay talaga namang walang magiging takas ang kahit na sino kung sakaling ang sumabog at pumutok ang mga ito ng sabay-sabay. Number nine. Asteroid. Hindi na rin bago sa ating kaalaman na ang mga dinosaur na dating naninirahan sa ating mundong ginagalawan ay namatay at nasawi dahil tumama ang isang dambuhalang asteroid mula sa kalawakan na sinasabing sumira sa ating kalikasan na nagdulot parang karamihan sa mga buhay noong unang panahon ay maubos at maging extinct, kung kaya't hindi na natin maitatanggi pa ang posibilidad na kung sakaling may bumagsak ngang dambuhalang bulalakaw ngayon sa ating planeta ay maaaring maulit muli ang kasaysayan at mamatay muli ang karamihan ng buhay sa daigdig dahil sa marami ng mga pagkakataon na may mga pumasok na asteroid sa ating planeta, kung saan ang karamihan sa mga ito ay may dambuhalang sukat at talaga namang hindi na nalalayo pa ang posibilidad na sa susunod na mga taon ay may makapasok at bumagsak sa ating planeta na dambuhalang bato mula sa kalawakan na sisira at papatay sa buong sanlibutan. Number eight. Tsunami.
Maliban sa mga dilubyo mula sa ating kalawakan at kalupaan, ay maniniwala ka ba na mayroong mga sakuna rin mula sa karagatan na sinasabing maaari raw pumatay sa buong sanlibutan? Ito ay dahil sa tinatawag na tsunami, isang uri ng dambuhalang alon na winawasak ang lahat ng kanyang madadaanan kung kaya't malalagay sa peligro ang kahit na anong lugar na minalas na magkaroon nito. Kahit na sa kasalukuyang panahon ay sadyang imposible pang magkaroon ng higanting tsunami na maaaring magwasak sa buong planeta, ay dapat daw nating malaman na sa paglipas ng mga taon ay mas umiinit pa ang klima ng ating daigdig na nagdudulot para matunaw ang mga glacier at tumaas ang level ng tubig sa dagat na hindi maitatangging makakadagdag lamang sa sukat ng alon na nabubuo dito. Na kalaunan ay magiging dahilan para magkaroon ng tsunami na posibleng pumatay sa lahat ng lugar na kanyang minalas na nadaanan. Number seven. Gamma rays. Kung pamilyar ka na sa enerhiyang kung tawagin ay gamma rays, ay sigurado akong alam mo na na isa ito sa pinakadapat katakutan natin sa lahat. Dulot na kahit pakilala sila bilang produkto ng mga nuclear weapons kagaya ng nuclear bombs na hindi maitatangging malaki ang pinsalang maidudulot sa atin, ay posible rin daw natural na magawa ang mga gamma rays, kagaya na lamang ng pangyayari kung saan ang isang black hole ay mabubunggo ng isang neutron star, kung saan ang pagsabog mula sa kanyang pagtama ay gagawa ng malakas na impact na maglalabas ng napakaraming gamma rays na posibleng maabot ang ating planeta. Ang lakas daw mula sa pagsabog nito ay katulad sa supernova o ang pagsabog ng mga bituin sa kalawakan. Ngunit ang tanging kaibahan lamang nito ay ang enerhiya mula sa supernova ay inaabot ng ilang milenya para lamang makarating sa ating planeta, habang ang enerhiya naman na napoproduce ng gamma ay sinasabing mas mabilis pa sa isang segundo para marating tayo, kung kaya't posibleng bigla na lamang masira ang ating planeta bago pa natin matuklasan ang ganitong klase ng sakuna. Number six. Earthquake. Sigurado akong pamilyar na tayong lahat sa uri ng sakuna na kung tawagin ay earthquake o lindol na isa sa pinaka pinaghahandaan ng marami sa atin simula pa sa ating kabataan. Pero maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na kahit ano pa man ang paghahanda na ating gawin ay hindi pa rin ito magiging sapat kung sakaling ang magkaroon ng malakas na lindol sa ating lugar? Ito ay dahil sa ang lindol na sumisira sa ating kalupaan dahil sa pagyanig nito na nagmumula pa sa kailaliman ng lupa ay posibleng hindi lamang makaapekto sa ating kalupaan, kundi pati na rin sa ating karagatan. Dulot na kung sakaling sa lupa magkaroon ng lindol ay mabibitak ang mga kalsada at magigiba ang mga gusali na kahit pa sobrang hindi gugustong mangyari ng kahit na sino sa atin, ay mas dapat pa din daw nating katakutan ang posibilidad na magkaroon ng lindol sa sahig ng ating karagatan.
Dulot na kung sakaling mangyari ito ay gagawa ang kaganapan ng napakalaking tsunami na pupunta sa lahat ng direksyon. At dahil napag-usapan na natin kanina ang nakapangingilabot na maaaring idulot ng tsunami, ay makikita na lamang natin kung bakit hindi natin ito gugustuhin mangyari. Number five. Populasyon. Hindi lamang mga sakuna at kalamidad ang dapat nating paniwalaang maaaring maging dahilan para maubos ang sangkatauhan sa planetang ating ginagalawan. Dulot na maski pa tayong mga tao ay posible ding magdulot ng ating pagkaubos sa dahilan ng salabis na pagpaparami ng ilan sa atin ay sadyang lumulobo na ang ating populasyon na unti-unting magiging dahilan para magkulang na ang ating mga resources at pagkain na sadyang limitado lamang. Ayon sa mga eksperto ay kung sakaling lolobo pa raw ng tuluyan ng ating populasyon ay mas mapapalapit nito ang araw ng pagkaubos ng ating mga pagkain na siguradong magiging dahilan din ng ating pagkawala at pagkaubos. Number four. Bungguan sa kalawakan. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na sa ating malawak na kalawakan ay maaaring magkaroon ng bungguan na kung saan isa sa mga posibleng mabunggo dito ay ang ating planetang ginagalawan? Nakakatakot man isipin, ay ayon sa mga eksperto ay hindi na raw bago sa ganitong kaganapan ng ating planetang tinitirhan. Dulot na sa kasaysayan ay nagkaroon na ng ilang mga pangyayari kung saan ang ating daigdig ay nakipagbungguan sa iba't ibang mga celestial bodies sa ating kalawakan, kung saan ang isa raw sa pangyayari na ito ay naging dahilan pa para mabuo ang buwan na nakikita natin sa ating kalawakan sa tuwing sumasapit ang kagabihan. Ang nakakapangilabot lamang sa pangyayari na ito ay kung sakali raw na mabunggo na ang ating planeta ay magiging matagal itong kaganapan kung saan posibleng magtagal mula isang linggo hanggang ilang buwan bago patuluyang magsalpukan ang ating planeta sa iba pang bagay na lumulutang sa ating kalawakan. Kung kaya't unti-unti raw nating makikita at mapapanood kung paano na lamang mawasak ang ating mundo nang walang kahit na anong posibilidad na masagip pa ito. Number three. Ice Age. Kung pamilyar ka na sa kasaysayan ng ating planetang ginagalawan, ay sigurado akong alam mo na na nagkaroon ng punto ang ating daigdig kung saan tuluyan itong nababalot ng lamig at yelo na kung tawagin ay Ice Age, na sinasabing maaari raw maulit muli sa kasalukuyang panahon dahil sa pabago-bagong klima ng ating planeta. Ang pagyeyelo daw na ito ng kabuuan ng mundo ay magiging dahilan para ang ating limitadong pagkain at resources ay mas lalo pang kumonti na hindi maitatangging magdudulot para marami sa atin ang magutom na kalaunan ay magiging dahilan din ng kanilang kamatayan kung sakaling hindi pa sila agad pumanaw dahil sa lamig ng kapaligiran. Number two. Solar flares.
Kung ang Ice Age ay tumatalakay sa pag-uubos ng sangkatauhan dahil sa lamig, ay ang solar flare naman ay tumatalakay sa maidudulot ng matinding init mula sa ating araw na kilala sa pagiging rason kung bakit tayo nabubuhay. Pero alam mo ba na ang araw din ang maaaring maging dahilan para tayo ay pumanaw? Ito ay dahil sa ang solar flare ay ang malakas at biglaang pagsabog sa surface ng araw na nagpo-produce ng malakas na enerhiya na kung sakaling tumama sa ating planeta ay magdudulot para mag-init ito at posible pang masunog. Mabuti na lamang at pinoprotektahan tayo ng ating atmosphere mula sa masamang epekto ng solar flare, kung kaya't nagsisilbi lamang itong pampainit ng temperatura ng ating planeta. Ngunit sa kasamang palad ay unti-unti nang numinipis at nasisira ang ating atmosphere na hinala ng mga eksperto na maaaring hindi na raw kayang protektahan tayo sa solar flare mula sa araw. Kung kaya't pag hindi pa raw tayo tumigil sa mga aksyong sumisira sa ating atmosphere ay sadyang nabibilang na lamang ang ating araw sa daigdig. Number one. Pandemic. Kamakailan lamang ay mayroong pandemya na lumaganap sa ating planeta na hindi maitatangging naglagay sa peligro sa buhay ng lahat ng tao. Pero ang nagdaang COVID nineteen pandemic ay hindi raw ang pinakapeligrosong pandemic sa ating kasaysayan. Dulot na madami ng mga pandemic na kumalat sa ating planeta noon na kumitil pa ng buhay ng milyong-milyong mga tao kagaya ng Black Death, Ebola at iba pa kung saan dahil sa walang agarang lunas para sa mga ito ay sadyang pahirapan noon para lamang makaligtas at makaiwas sa ganitong klase ng delubyo. Sa kasamang palad ay wala pa rin tayong tuluyang gamot sa sakit na nagdudulot ng mga pandemya, kung saan ang tanging maibibigay lamang sa atin ng mga eksperto ay bakuna upang lumakas ang ating resistensya para hindi makakuha ng sakit na ito at para hindi na tayo makahawa sa ibang mga tao. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi natin maitatanggi pa na ang karamihan sa mga dahilan kung bakit posibleng maubos ang buhay sa ating planeta ay dahil din sa ating kagagawan. Kung kaya't kinikailangan na talaga nating magbago sa ating mga gawain upang meron pa tayong susunod na mga henerasyon na maninirahan sa planetang ating kasalukuyang ginagalawan. Kaya para sa iyo, ano sa tingin mo ang pinakaposibleng maging dahilan para maubos ang buhay sa ating planeta? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.